Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong linggo, Enero dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong linggo, Enero dalawampu't anim. Maglaan ka ng sandali upang pagnilayan ang natatanging kakayahan mong maunawaan ang bawat perspektibo sa isang usapan. Ikaw ay isang simbolo ng balanse at pagkakaisa, at ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong pag-isipan ang kahalagahan ng kakayahang ito. Ang iyong pagiging diplomatiko at bukas sa lahat ng panig ay hindi lamang isang kasanayan, kundi isang regalo na nagbibigay liwanag sa iyong pagkatao. Huwag maliitin ang epekto ng iyong pananaw sa mga tao sa paligid mo, sapagkat ikaw ang nagdadala ng liwanag sa mga sitwasyong puno ng alitan o hindi pagkakaintindihan. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Capricorn, mararamdaman mo ang lakas ng isang matibay at praktikal na enerhiya na magdadala ng kalinawan sa iyong emosyon. Ang ganitong uri ng enerhiya ay magpapasigla sa iyo na timbangin ang iyong nararamdaman laban sa lohikal na pananaw. Ang kombinasyong ito ng damdamin at praktikalidad ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na kakayahan upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating ngayong araw. Ang araw na ito ay paalala na bagamat mahalaga ang iyong likas na kagandahan at karisma, ang pagiging matatag at makatotohanan ay nagbibigay ng pundasyon para sa tunay na tagumpay. Habang iniisip mo ang mga desisyon na kailangang gawin, tandaan na ang lakas ng pagiging matapang ay mahalaga. Ang lakas ng loob na ito ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga malalaking desisyon, ito rin ay tungkol sa pagharap sa sarili mong mga damdamin at mga aspeto ng iyong pagkatao na minsang tinatago. Huwag kang matakot sa introspeksyon, sapagkat ito ang magdadala sa iyo ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong mga layunin, hangarin, at pangarap. Ang araw na ito ay paalala na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa iyong personal na paglago. Sa buong araw, hayaan ang enerhiya ng kalawakan na maging gabay sa iyong mga iniisip at kilos. Ang praktikal na enerhiya ng Capricorn ay magtuturo sa iyo na mag-focus sa mga bagay na may halaga at magdala ng stability sa iyong buhay.
Ang ganitong uri ng impluwensya ay makakatulong sa iyo upang mahasa ang iyong instinct at mapadali ang pag-navigate sa mga hamon na maaaring dumaan. Yakapin ang oportunidad na ito upang gawing mas malakas at mas matatag ang iyong sarili, hindi lamang sa harap ng iba kundi pati na rin sa harap ng iyong sarili. Ang iyong likas na kakayahan na makita ang lahat ng panig ng isang argumento ay mas lalong titibay ngayong araw. Kapag nakikipag-usap sa iba, gamitin ang karunungan na ito upang magpatatag ng mas malalalim na koneksyon na nakabatay sa pang-unawa at respeto. Ang pag-unawang ito ang magdadala ng pagkakaisa at mas mabuting ugnayan sa iyong paligid. Kapag nakaharap ka sa mga sitwasyong puno ng komplikasyon, tandaan na ang iyong lakas ay nasa iyong kakayahang makakita ng balanse at magdala ng pagkakaisa sa gitna ng kaguluhan. Habang lumilipas ang araw, tandaan na ang mga bituin ay nakahanay upang suportahan ang iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng sandali sa iyong buhay, ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang iyong mga kakayahan, tuklasin ang mga aspeto ng iyong pagkatao, at magpatuloy sa landas ng personal na paglago. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat. Alalahanin ang mga sandaling nagbigay liwanag sa iyong araw, gaano man ito kaliit. Ang mga simpleng sandaling ito ay paalala na ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa mga maliliit na bagay na kadalasang hindi natin napapansin. Sa kabila ng lahat ng iyong mga responsibilidad at hamon, tandaan na ang balanse at pagkakaisa ay palaging nasa iyong kamay. Libra, ang araw na ito ay isang paanyaya upang yakapin ang iyong kalakasan at gamitin ito bilang gabay sa iyong paglalakbay. Sa bawat desisyon, bawat pagninilay, at bawat hakbang, tandaan na ang iyong layunin ay hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin para sa mas malaking kabutihan. Yakapin ang araw na ito at hayaan itong maging paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malawak na larawan ng kagandahan at pagkakaisa. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.